Masusi nang iniimbestigahan ng mga otoridad ang insidente ng pananaksak sa isang lalaki sa Caloocan City. Nagbabalik si Bien Manalo.
Kakatapos lamang bumuhos ng ulan nang mahuli kam ang isang lalaki sa bahaging ito ng EDSA Caloocan mag-aalas 10 kagabi. Nagmamadaling lumiko ang lalaki sa J. Mariano Street. Kapansin-pansin na hawak niya ang kanyang leeg. Hindi na nahagipa sa CCTV ang sumunod na eksena dahil natatakpan ito ng net. Humandusay na pala ang lalaki sa bangketa. Kwento ng nakakita sa kanya, nagulat na lang siya nang sumulpot ang lalaki.
Nakita ko po yung tao na alas 9 ng 9:45 po na nakahandusay na po dyan sa sahig. Yung katawan niya po nandito sa medyo bangketa at yung ulo niya nandito sa may gutter po.
Agad daw siyang humingi ng tulong pero binawian ng buhay ang lalaki. Ayon sa SOCO, napag-alaman na nagtamo ang biktima ng saksak sa leeg. Walang nakuhang pagkakakilanlan sa biktima. Sa pagtataya ng mga otoridad, nasa 40 hanggang 45 taong gulang ang lalaki. May tato sa kanang tagiliran na nakasaad ang katagang Sputnik. Tingin ng mga taga-barangay, hindi siya residente sa lugar.
Galing doon yung tao, bumalik dito, may tama na. Yung tao, sir, hindi namin po kilala yun, hindi taga rito po.
Hindi na muna nagbigay pa ng panayam ang Caloocan Police dahil kinukumpleto pa raw nila ang investigasyon. Inaalam na rin nila kung sino ang nasa likod ng pananaksak sa biktima. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.